Hi guys, ito na naman si Inday. Update na naman ako about sa scammer. Kanina kasi guys, busy ako. Ah, ito pala guys, yung pinost ko kahapon, akala ko kung sinong customer na ano. Yun pala, yung link na yun, nag-send siya sa akin ng link. Akala niya, papatulan ko yung link niya. Di ba sabi niya, nagtatanong, "Ma'am, ikaw po ba yan?" Sinabihan ko siya, "Ay, scammer yan, di yan ako. Loko talaga scammer." "Ikaw daw yung boss, ma'am," sabi niya. Kahit anong paliwanag ko, napansin ko, siya na pala yun. Isa sa mga scammer na mga tactical. Sabi ko, "Hoy, scammer, alam kong ikaw na yan. Ang kapal ng mukha mo, ibalik mo yung pera namin," sabi niya. "Ikaw nga dyan," sabi niya. Kahit anong paliwanag mo ng video, umano talaga siya, halata siya yung scammer. Nanggagalit siya kasi baka, dahil nag-post ako, baka wala na sila mabiktima. Kaya ano na ano siya. Kaya guys, mag-ingat kayo. Ito ay paalala lang. Lahat ng account nyo, lagi nyo i-secure niyan. I-secure nyo kung nakalock na hindi mapakialaman ng iba. Kasi pwede gagamitin yung account nyo, i-hack nila yun. Magagaling sila eh. Magaling mag-ano ng mga scam. Lagi nyo ano, lalo na yung link na yan, minsan may mga isasend sa inyo, huwag nyo talagang bubuksan yan. Dahil yan ay mga scammer po yan. Pwedeng gagamitin yung mga account nyo, gagamitin para pagpirahan nyo, o di kay mga kamag-anak mo. Kaya ingat-ingat na lang. Itong scammer na to, ang kapal ng mukha eh. Kaya lagi po tayo mag-ingat. Paalala lang po ito para sa atin lahat. Laganap sila ngayon. Marami kami nakikita mga iba-ibang scammer. Kaya sana, sa NBI, sana po, maaksyonan nyo na to agad. Dahil hindi na talaga maganda mga pinagagawa ng mga scammer na to. Laganap sila, nakita namin sa Reels, nakikita namin sa Facebook. Kaya lagi nyo tatandaan guys, wag na wag kayong order hanggat hindi nyo titingnan yung bago nyo tanggapin, tingnan nyo muna sa loob. Dahil yung mga scammer na yan, <laughs> naglaganap ngayon sa Facebook.